Ah, sige, may mo.
Okay.
Magngalan ta karon.
Magngalan ta karon. Ngalan sa pang-eskwelahan ba nagamit? Ano daw tawag?
School supplies.
School supplies.
School supplies.
Oh, school supplies. Ang ako ay papers.
Uy, grabe.
Ako sab ang lapis.
Ako sab ang ballpen.
Ako sab ang eraser.
Ako na lang ang Crayola.
Uy, pencil?
Crayol.
Oh, lagi.
<laughs> Ang ako ay scissor.
Ako sab ang tahal.
Ako sab ang roller.
Ako sab ang gunting scissor.
Scissor!
Aw man na. Ayaw man na. Ano, sayang.
Tanaw mo ka sa mga gamit, Brad.
Isa. Bis kay kumpas to ako.
<laughs> Duha na mo, Brad.
Kumpas.
Duha na ija?
Du du
Verse na ya, verse
O
Isa pa.
na.
duha na.
duha na.
O duha na.
Duha na ya.
Ado na.
Hmm.
Mm, Verse na ya, verse.
Sa may verse.
Ini isa-isa pa.
Harot na ang verse.
Sadyaw na.
Sarakan man.
Sadyaw ko kuman.
Sarakan man.
Uh, Psalms one one.
Dahunog.
Uh, blessed is the man who walk na na in na <laughs> in the not in the the counsel of the uh, wicked, tapos meditates on it day and night.
Nani. <laughs>
Ang basta nga na na.
Okay, sige.
<laughs> Kana.
Okay.